Vicente Lim.
Si Brigadier General Vicente Lim ay isang martir at opisyal ng hukbo ng Filipinas. Siya ang unang Filipinong nagtapos sa prestihiyosong Akademya Militar ng Estados Unidos sa West Point. Pagkaraang magtapos sa West Point noong 1914, kinomisyon siya bilang opisyal sa Philippine Scouts ng Hukbong Amerikano. Mabilis niyang inakyat ang mga ranggo. Noong 1936, nagretiro siya mula sa Hukbong Amerikano na may ranggong Tenyente Koronel at pumasok sa bagong hiwalay na hukbo ng Filipinas. Ginawaran siya ng ranggong Brigadier General at naging hepe ng War Plans Division ng Central General Staff. Noong 1940, hinirang siyang Chief of Staff ng Hukbo ng Filipinas. Nang muling ipinaloob ang hukbong Filipino sa mga Amerikano noong 1941, kasagsagan ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig, si Lim ang naging pinakamataas na Filipino sa ilalim ng pamumuno ni General Douglas MacArthur. Ibinigay sa kaniya ang ika-41 Philippine Division na inatasang magtanggol sa Katimugang Luzon. Pinamunuan niya ang kaniyang mga kawal sa madudugong laban sa Bataan. Noong Abril 1942, sumuko ang dibisyong ito kasama ang lahat ng puwersang Filipino at Amerikano. Kabilang si Lim sa dumanas ng tinaguriang Death March. Kahit sugatan, nabuhay siya at ipinasok sa Philippine General Hospital. Gumaling siya kaagad ngunit ikinubli ito sa mga Japanese. Nagpanggap siyang patuloy na may dinaramdam, ngunit ang totoo ay tumutulong sa pamumuno ng mga gerilya ng Luzon mula sa kaniyang kama. Noong 1944, inutusan siyang samahan si MacArthur sa Australia, ngunit nadakip siya ng mga Japanese sa kaniyang paglalakbay. Ikinulong siya ng 4 na buwan sa Fort Santiago at Bilibid sa Maynila bago bitayin ng mga Japanese sa Manila Chinese Cemetery noong 31 ng Disyembre, taong 2044, halos bago ang bagong taon at bagong pag-asang hatid ng nakaambang liberasyon ng buong Filipinas. Isinilang siya sa Calamba, Laguna noong ika-24 ng Pebrero, 1888, kina Jose Ayala Lim Yaoco, isang purong Chino, at Antonia Podico, isang mestisang China. Sinasabing magkaibigan ang pamilya ni Jose Rizal at pamilya ni Lim. Tulad ng mga Rizal, ang mga Lim ay umupa noon ng lupain na pagmamay-ari ng mga paring Dominico. Bago pumasok sa West Point, nag-aral muna si Lim ng pagtuturo sa Philippine Normal School. At doon siya hinikayat ng isang supervisor na kumuha ng pagsusulit para makapasok sa Akademya Militar ng Estados Unidos. Noong 1916, nagturo din siya ng sining militar, batas militar at topograpiya sa Philippine Constabulary School sa Lungsod Baguio.
Noong 1917, ikinasal siya kay Pilar Hidalgo na magiging isa sa mga tagapagtatag ng Girl Scouts of the Philippines. Nagkaroon sila ng anim na anak. Para sa kaniyang paglilingkod bilang kawal, pagkatapos ng kaniyang pagkamatay, ginawaran siya ng Legion of Merit at Purple Heart. Makikita ang kaniyang imahen sa papel ng 1,000 piso kasama sina Jose Abad Santos at Josefa Llanes Escoda. Makikita din ang kaniyang pangalan sa Tablets of the Missing sa American Cemetery sa Lungsod Taguig, Metro Manila. Ipinangalan sa kaniya ang Campo Vicente Lim sa kaniyang tinubuang bayan ng Calamba, Laguna.